Noong Enero pa lang, umano ay pinaghahanda na ang plano para sa pag-aresto kay dating Pangulo Rodrigo Duterte. Ayon ito sa mapagkakatiwalaang source ng GMA Integrated News na nakaalam tungkol sa tinaguriang Oplan Tugis ng PNP Criminal Investigation and Detection Group. Batay sa source ng GMA Integrated News, ang utos umano ni PNP Chief Police General Rommel Francisco Marbil kay PNP CIDG Director Police Major General Nicolas Torre III ay aarestuhin si Duterte sa oras na lumabas ang warrant of arrest mula sa International Criminal Court. Noong March 7, lumipad pa Hong Kong si Duterte para dumalo sa isang event kasama mga OFW. Sa araw ding ito, inilabas ng ICC Pre-Trial Chamber 1 ang arrest warrant para sa kanya. Sa puntong ito, may koordinasyon na ang PNP-CIDG sa Interpol. Gusto umano sana ng PNP-CIDG na sa Hong Kong na arestuhin si dating Pangulong Duterte, pero ayaw umanong makipag-cooperate ng Hong Kong.